So we are back again mga ka-idol. So day,
Gago!
Today is my video. Tingnan natin kung magkano yung ginastos natin sa maliit natin na negosyo. Sok lang siya. Maliit lang yung kikitaan nyo, pero maliit lang pero marami mga ka-idol. So tara, bago natin simulan yan mga ka-idol, mag-intro muna tayo ng pangmalupitang intro. So what's up mga ka-idol? So ngayon mga ka-idol, samahan nyo ako i-reveal natin kung magkano yung nagastos natin sa lahat-lahat at lahat ng mga gastos natin sa pagpapagawa ng frame, butas ng ano, para ilagay yung coffee vendo natin. Pero ano ko sa inyo mga ka-idol, mas maganda ilagay yung coffee vendo sa sari-sari store. Mas patok yun mga ka-idol. Mas madami yung magkakape doon kasi malapit sa sari-sari store. Yan i-recommend ko sa inyo mga ka-idol. Mas malakas talaga dyan. Pero sa ibang ano, pwede naman din. All goods na din. Basta sa maraming tao mga ka-idol. Mas patok yan. Mas maraming kita dyan. So ngayon mga ka-idol, di ko muna isasabihin sa inyo kung magkano yung kinikita ko sa ano, sa vendo machine, kasi bago pa lang yon, kakabili ko pa lang nung nakarang araw mga ka-idol. So ngayon, yung iano lang natin kung magkano yung nagastos natin. O tara, sige mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, mas mabuti po ilagay nyo sa sari-sari store yung vendo natin. Ito po siya, yung sa likod niya po. Pinasok ko lang po yan kasi para hindi maano doon. Mas maigi po ipasok niyo yung sa tubig mga ka-idol para hindi magalaw ng mga bata doon. Dito naman po yung sa harap natin mga ka-idol. May frame na po siya. Saka may padlock na po. Yan po yung sa harap natin mga ka-idol.
Mas maiging lagyan nyo ng frame na bakal mga ka-idol para hindi masira or hindi magalaw ng mga nagkakape. Tsaka bumili rin tayo ng signage mga ka-idol. Binuksan po natin yung window natin kasi check ko po kung may laman pa yung cups. Bale nilagyan ko yung kagabi, puno po yan. Tignan ko lang ngayon po mga ka-idol kung ilan yung nabawas ng cups kagabi. Puno po yan, puno. Tsaka check ko na din po yung coins. So nandiyan po yung laman na lang ng cups natin mga ka-idol. Puno po yan. Tsaka madami pa po yung ano natin. Tsaka ito po yung coins natin simula kagabi hanggang ngayong umaga. So yan po, tatanggalin po natin. So yan po mga ka-idol, magre-refill po tayo ng cup. Ayan po yung laman na lang ng cups natin simula kagabi ngayong umaga mga ka-idol. So yan, tatanggalin natin yan kasi nabababa doon. Baka masira po. So itatapon po natin yan mga ka-idol. Dapat malinis po yan lagi dyan mga ka-idol. So ang estimated ko nga pala dito sa cups na nailalagay, mga 70 pieces na cups po mga idol. Tsaka sa powder natin, 1 kilo po yan. Tigi 1 kilo. Yan po mga ka-idol. So we are back again mga ka-idol. So yan po yan lahat ng mga pinakita ko sa inyo mga ka-idol. Yan po yan. So i-reveal po natin kung magkano yung nagastos natin sa mga material po at saka sa naggawa. Ito po yon, yung size steel round bar po. Ito po yon mga ka-idol. Isang piraso lang po yan mga ka-idol. Kasya na po yan sa isang frame po ng coffee vendo. Tapos ito naman po sa sa libor, sa naggawa po. Yan po yung binigay namin sa naglibor. Tsaka sa coffee vendo machine naman po, andito din po. Oh, yan po yan mga ka-idol. So mga ka-idol, kung gusto nyo talaga ka-idol ng magsimula sa maliit na negosyo, saka sa maliit na kapital lang po, nire-recommend ko po sa inyo ang coffee vendo machine mga ka-idol. Mas maganda po yan. Maliit lang po yung kita, pero pag pinagsama po yan lahat, malaki din po mga ka-idol. Ganyan naman sa business mga ka-idol, di ba? So maganda po yan mga ka-idol. Ay sa yung ano pala sa signage pala mga ka-idol, nandito rin po yung nabili ko. Lazada lang po din yan mga ka-idol. So I-update ko kayo mga ka-idol sa next video ko. Titignan natin kung magkano talaga yung laman ng coffee vendo, magkano yung kita ng coffee vendo sa kung ilang araw mapuno. Pag mapuno yun mga ka-idol, i-update ko kayo kung magkano yung ano natin doon, kinita natin doon. So mga ka-idol, hanggang dito na lang po tayo mga ka-idol. Next video na lang po tayo para i-update ko kayo sa coffee vendo. Sige po mga ka-idol. So what's up mga ka-idol? So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share mga ka-idol, at hit din ang notification bell para updated ka sa mga bagong video na ilalabas natin mga ka-idol. So kung nagustuhan mo tong video, palag na mga idol.